Smuggle, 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 smuggle.
Para sa Rated Ekis numero 48, Ka Anton Israel, isa lamang po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement, ang muling sumasa inyo para hatiran kayo ng mga pinakahuling balita kaugnay sa illegal tobacco trade. At para sa ating mga headlines, masungit na panahon, <laughs> sinungitan mga yosi smuggler. Smuggled yosi galing Indonesia at Malaysia, sustansya ng mga terorista. At sa Iloilo, doble gana dahil supplier at peddler ng peking yosi timbog sa PNP. At para po sa ating infographic of the week na inyo pong masusubaybayan sa facebook.com/x sa smuggling, facebook.com/x sa smuggling, narito, pakiusap ng Ekis sa Smuggling Movement kay Commissioner Lumagui. Paki-cancel naman po, paki-cancel na po ang mga unregistered online sellers. At ang sabi, ang tugon ni Commissioner Lumagui, pag nakita natin ang e-marketplace o ang mga platforms na yan ay pinapayagan nila magbenta ang mga online sellers na hindi rehistrado, ay susulatan natin para sila ay makasigurado na hindi na nila tatanggapin ang mga yan. Kapag hindi pa rin nila tanggapin ang lahat ng mga online sellers na hindi rehistrado, pati sila ay pwedeng ma-shutdown at para mapatigil yung kanilang platform. At galing pa rin kay Commissioner Lumagui, narito, napaka-importante ho kasi na tayo ay magkaisa, magkaroon po tayo ng bayanihan spirit, buhayin po natin kapag tayo ay may napansing tiwali. Ha? Lalong-lalo na dyan sa mga online vape sellers na yan, na mapanukso pa, ha? Eh dapat po natin yung isumbong dahil namumunga po ang pagsusumbong direkta mismo kay Commissioner Lumagui. Kaya ito ang kanyang mensahe, makiisa sa laban ng BIR kontra tax evaders at illicit vapes. Mag-email, wag po kayong mahiya kay Commissioner Lumagui. Ito ang email, commissioner@bir.gov.ph, commissioner@bir.gov.ph. Muli, sa ngalan ng Ekis sa Smuggling Movement, kami po'y pumupugay sa inyo, Commissioner Lumagui, sa inyo pong pagtugon sa ilang mga sumbong. Sana dalas-dalasan niyo po.
At atin na pong dakuan ang unang sigwada ng ating balita. Sustansya ng mga terorista galing Indonesia at Malaysia. Yan ang ayon po kay Professor Rowan Gumaratna, ang nasa larawan, nasa gitna, at sa kanyang gawing kaliwa ay si General Año at sa kanan ang pangkasalukuyang Chief of Staff na si General Brawner. Ayon po sa ulat, Indonesia daw po pala ang pinakapremyado, pangunahing source ng mga illicit cigarettes na pumapasok sa bansa. At yan po ang mga kinikita ng mga Abu Sayyaf, ng mga NLF, ng mga tinatakan na label na po sila, red tag as terrorist groups. Yan po ang mga nakikinabang, hindi po ang ating pamahalaan. At base po sa Indonesian trade data, ang export daw po ng sigarilyo sa Pilipinas ay umaabot sa 137 million. 137 million. Pero ni isang singkong duling wala po tayong kinikita dyan. Dahil yan po ay kadalasan o halos lahat ay smuggled. Hindi po nagre-reflect sa official Philippine imports data. Saan po dinadaan ng mga smuggler? Ayon kay Non Dipuga, kay Boss Sakur. <laughs> Boss Sakur. <laughs> Saan pinadadaan ng mga smuggler? Sa Palawan, Zamboanga, Sulu at Tawi-Tawi as entry points for illicit cigarettes from Indonesia and Malaysia, citing millions of pesos worth of seized products between 2021 and 2023. At syempre, yan po ay nagpapatuloy magpasa hanggang ngayon. Susunod, ito, sungit ng panahon, sinungitan mga smugglers. Maganda po ang kwento nito. Para bang ang sitwasyon ay parang between the devil and the deep blue sea. Kung hindi sila tatalon, masusukol sila, mahuhuli ng kapulisan. Kung tatalon sila, bahala sila sa buhay nila at harapin nila kung ano man ang panganib o nadala po ng sungit ng panahon. Itong istorya na ito, itong kaganapan na ito nangyari po sa Manalipa Island sa Zamboanga. Nagpapatrolya po ang PNP Mobile Force. Nang kanila pong nasumpungan yung isang bangka. Nanganganib, malakas po ang alon. <laughs> Eh di ginawa ho nila, nilapitan ho nila. Para naman siguro kung nangangailangan ng saklolo dahil nakita nila natataob na yung bangka. Aba pag lapit ho nila, wala po silang nakitang mga tripulante at nagtalunan. Hindi ho natin masabi kung bakit talaga tumalon. Tumalon ba sila dahil nakakita ng pulis at nangangamba sila na baka mahuli, o baka tumalon sila dahil alam nila natataob na yung bangka.
Pero hindi ho tumaob yung bangka. Sa halip, dinala po ng kapulisan, ano, nagpapatrol na pulis sa kanilang patrol boat, hinila ho nila yun, hinatak nila hanggang sa makadaong po dun sa istasyon nila sa isang isla. At tumambad. Tumambad. Sari-saring master cases ng sigarilyo, 100 master cases po yan, na nagkakahalaga po ng 5.730, 5,730,000 ang smuggled cigarettes na nakumpiska. Pero yung mga tripulante, wala. Sinong mananagot? Hindi alam. Pero buti na lang sa pagkakataong ito, nasabat nila ang mga kontrabando. At sa Iloilo naman, doble gana, double trouble sa mga smuggler, sa mga nagtitinda ng peking sigarilyo, double trouble sa inyo, pero doble gana sa PNP dahil meron pong back-to-back na pangyayari. Madalian pong inaksyonan ng Regional Maritime Unit ng PNP dito po sa Iloilo City noong Miyerkules lamang ho, July 24 ng gabi, alas 7 ng gabi. Paano ho nangyari ito? Maganda rin hong istorya. Paano ho nangyari? Nagsimula po ito dun sa peddler. Yung naglalako. Meron yatang nagsumbong dahil may CCTV yung sari-sari store, na-scam. Scam! Anong nangyari? Sinumbong sa pulis, minanmanan. Halos 2 buwan po ang pagmamanman sa isang tao na nagngangalan, pinangalanan po dito, kaya babanggitin ko na rin, na si Donel Heruta ng Lapuz, Iloilo City. Nakatira daw ito sa La Paz, may bahay daw ito sa La Paz, pero sa Lapuz siya nauwi. Ha? So hinuli po siya. Nang makitaan ho siya ng kartong-kartong sigarilyo na umaabot po sa halagang 500,000 plus. Kasi ilang master cases lang yung nandoon sa bahay. Pero ang malala ho dyan, nakitaan po siya ng mga armas. Dalawang 45, meron pong isang 12 gauge shotgun. Kaya ito po mas mabigat na asunto na kanyang kakaharapin. Itong Hiruta na ito na naglalako ng sigarilyo. Buti naman inatiklo sa Lapuz, Iloilo City. Eh ngayon, nung nakuha na, o nang madamputo siya ng pulis, tinanong, saan mo ba kinukuha yan, Mr. Hiruta? Eh, kumanta. <laughs> Buti na lang kumanta. Kumanta. At doon na pag-alaman na ang supplier niya ay isang Chinese national. Talaga itong mga Chinese national, para talaga may network ho ito eh. Duda ko talagang pogo money ho yung nagpapaandar eh. So tinuro niya.
Kung sino yung Chinese national na yan at kung saan nakatira. Kung si Hiruta ay nakatira, nahuli sa Lapuz, itong si Chinese national na pinangalanan din as Mr. Chen, ni Mr. Chen, James Chu Chen, edad de 59, eh nakatira naman sa La Paz. Malapit lang, magkaratig distrito lang ho sila. Ha? At yung pinuntahan, eh nag-iisa lang ho sa bahay itong si Mr. Chen. At nakitaan nga po ng mga sigarilyo doon sa kanyang bahay. Nako, nandoon po. Ang mga nasa larawan po ay masigarilyong gawa ng Japan Tobacco. JTI. So ayun, no? May Camel, may Mighty. At ito pong mga sigarilyong ito ay definitely mga peke. Oh, mga peke po ito. So, sa paghuhuli po ng mga nagbebenta ng illegal tobacco, kailangan po natin distinguish yung uri, klase ng sigarilyo na kanila pong binebenta. Yung binebenta pong smuggled, yun po yung mga hindi kilalang brand. Yan po ay kadalasan ginagawa sa Indonesia at Malaysia. Yan po ay dinadaan sa Mindanao. Pero yung mga peking sigarilyo, yun po yung mga branded. At mga copycat, kinokopya ho talaga nila. Maging label, maging tax stamps. Eh, kuhang-kuha ho, hindi mahalata ho ng mga sari-sari store owners yan. Oh, yun po ay nanggagaling doon po sa Luzon. Yan po ay galing ho sa Luzon dahil tingnan nyo, meron po mga nahuling pabrika ng sigarilyo, patakbo rin ng mga Chinese nationals. Ngayon, nang tanungin ho itong si Mr. Chen, very inconsistent po yung sagot niya. Una-una, nahirapan po ang kapulisan na makakuha ho ng magaling na impormasyon o saktong impormasyon dahil hindi ho nakakaintindi ng Tagalog. Hindi rin po nakakaintindi ng Ilonggo. Pero sabi niya, 12 anyos na raw siya rito at 12 anyos na raw siya sa Pilipinas at 2 taon na siya sa Iloilo at nagdalawang taon na rin siya nagbebenta ng peking sigarilyo. Nang tanungin, saan galing ba yan? Eh, tinuro ho yung Muslim. Yeah, dinideliver daw ng Muslim. O saan galing yung Muslim? Eh sa Maynila daw. Ay diyan ako ay parang nagduda ako eh. Ha? Baka may nagdi-deliver nga sa kanyang Muslim pero galing sa Mindanao at mga smuggled yung sigarilyo. Kasi nakitaan din ho ito ng mga smuggled cigarettes. Oh, pero malamang eh, may pinagkukunan din ito sa Maynila na mga peke sigarilyo naman tulad ng nakikita sa larawan, no? Ayan, ayan. Gawa ng JTI at meron din po yung mga stocks na gawa naman po ng Philip Morris, may Marlboro at mga Fortune.
So dalawa po ang source. Ha? Dalawa ho ang source niya. Ay, yung peking sigarilyo, napitakbo ng mga Chinese national, baka doon niya kinukuha yan. Ha? May pabrika sa Pangasinan. Ha? Tapos yung mga workers ay hindi kinukulong. Sabi, magtatrabaho daw sa construction. Eh yung pala pagbagsak, pagdating doon, pabrika ng sigarilyo ang kinabagsakan. Hindi ho yung legit na sigarilyo, kundi mga peking sigarilyo. Ang masamang o ang malungkot na pangyayari ay ito. Oh, yung dalawa ho kailangan pakawalan. <laughs> Kasi yung reglementary period, yung oras na pwede silang i-detain habang hindi pa nasasampahan ng kaso, ay lumagpas na. O kaya yung dalawa, ay obligado po ang pulis na pakawalan sa selda. Eh anong dahilan ng pulis? Eh sabi ng pulis, nabisi ho kami. Baka nga naman talaga kasi nga nagkaroon ng bagyo eh. At yung bagyo nga sinungitan yung dalawang smuggler, yung mga smuggler sa <laughs> Zamboanga eh. Baka nga naman dahil doon at hindi nila naasikaso at hindi nasampahan ng kaso agad. Dahil yung isa nga, itong si Hiruta, ay mas mabigat yung kanyang kakaharapin dahil nga makitaan siya ng mga armas. Pero itong si Chinese national, siyempre, ayon po sa intellectual property rights, yung kanyang violation at sa kanyang pamimeke. At meron pa hong isa na pwede hong isampa sa kanya. Depende. Ang problema ho kasi, nasan yung complainant? <laughs> Baka naman hindi pa dumadating. Baka naman hindi pa nakakam forward o hindi nakapunta sa lalong madaling panahon para habulin yung reglementary period ng mga representante ng JTI. Bagaman ang sinasabi, ang mga taga-JTI daw po ang nag-file ng complaint at yun daw po ang naging basihan para isyuhan ng warrant ito pong si Hiruta. Pero dahil nga siguro dyan sa bagyo ay hindi po nakahabol. Kaya ayun, nakalabas ang dalawang salot. Pagdating po sa smuggling, pagbebenta ng peking sigarilyo dito sa Iloilo. So ano po magiging leksyon? Nakagawa naman ho ng leksyon. Eh. May leksyon naman ho eh. Dahil na-aware po ang DTI. Bagaman dapat matagal na nila itong ginagawa. <laughs> Dapat matagal na nilang ginagawa ito. Kaya anong sabi ng DTI Region 6? Mas paiigtingin daw ang monitoring laban sa mga smuggled At peking produkto. Marami po dito. Marami po. Ay kamakailan dun sa Binondo, yung mga luxury items na mga peke, yan, nahuli po yan. Pero itong smuggled cigarettes, malaki po ito dahil sinasabi nga itong 5.5 na milyon na inabot dun sa dalawa, galing kay Hiruta at kay Mr. Chen, yan po ang pinakamalaki. Kung tutuusin sa mga nasa kote. Dahil noong mga nakalipas, ang nasa sakote lang ho yung mga peddlers, so, yung mga naglalako sa tindahan. Ayan, ha, momonitorin. So ano po dapat pang gawin? Kung ikaw ay may sari-sari store owner, pinakamaganda na meron kayong CCTV para makuna ninyo ng larawan bago man kayo ay ma-scam, at kung na-scam man kayo ay meron kayong record. Meron kayong pagkakakilala kung sino yung nagpunta sa tindahan ninyo at nabentahan kayo ng peking sigarilyo. O kaya sabihin po ninyo dun sa tao na pupunta na magpapanggap, eh sige, kalimba nakumbinsi naman kayo na talagang legit siya dahil nagsusuot pa ho ng ID eh. May ID pang suot-suot eh. Eh di sabihin niyo, pwede ba kitang kunan ng picture? Ayan po yung isa sa mga kumbaga palatandaan kung totoo siya o hindi. Eh pag sinabi niyang pwede, di, sige, baka pwede kayo magsugal ng 1,000, 2,000. <laughs> Baka nga naman totoong siya eh ahente. Dahil siyempre may maayos na sasakyan kasi mga ahente ng mga kumpanyang lalo na sa Philip Morris at sa JTI, magagara po yung mga sasakyan nila. Hindi ho sila tatanggi magpalitrato kung talagang totoong ahente nga. Pero kadalasan nga ho, yung mga nagpupunta, yung mga pahinante, mga talagang nasa sasakyan na malalaki at may dala-dala na ho silang sigarilyo, lalo na yung JTI, eh, hindi naman siguro sila tatanggi kung kukunan ninyo ng larawan. Para na rin po yan assurance ninyo na kung sakaling hindi po sila totoo, eh may pagbabasihan nyo kayo at pag nagsumbong kayo sa pulis dahil na-scam kayo, eh matutuntong kung sino siya. Tulad na lamang po nitong nasa larawan, nakunan po sa CCTV yung kanyang anyo, ayan po ay paring gawing basihan para masakote siya later on kapag na-realize na ninyo na kayo pala ay na-scam. Ano pa po ang hakbang na ginagawa ng NCUP, ng Nicotine Consumers Union of the Philippines? Of course, malapit na pong makumpuni ang tinatawag po nating Bayanihan e-Responder App. Partner po tayo, partner po ang NCUP dyan dahil sasagutin po. May bayad doon yan. <laughs> Hindi po yan libre. So, sasagutin po ng NCUP Yung module na sumbungan, marami pong pwedeng isumbong dito, marami pong pwedeng ipahatid, no? Lalong-lalo na kapag kayo ay nagigipit sa sitwasyon ng mga disaster, halimbawa, kailangan po ninyong mag-report, sunog, baha, lindol, at ano mga sakuna dyan. At kung kayo nadukutan, pwede rin po ninyong i-report yan. At ira-route po yan ng Bayanihan Response dun po sa mga corresponding agencies na pwede pong tumugon sa inyong SOS. O, kaya naman po pagdating sa cigarette at vape smuggling, may module po dyan na pwede po ninyong i-report. At ang kaukulang maintenance fee ay sasagutin na po ng NCUP para hindi na po kayo mahirapan. Kasi nahirapan po ako mismo, nahirapan po ako magsumbong sa DTI. Buti na lang ngayon ay nagbukas na po si Commissioner Lumagui ng kanyang email na pwede pong pagsumbungan. Pero previously, napakahirap po at hindi po natin alam kung saan po talaga ipaparating ang sumbong. Kaya with this app, maasa po tayo, maasa po ako at na makakatulong po ang application na ito sa pagsugpo ng talamak na cigarette smuggling sa Pilipinas. Isa po sa mga area na talamak, ang Nueva Ecija at ang Bustos, Bulacan.
Smuggle, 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 smuggle.